Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng sunglasses na gawa sa papel gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parehaba. Kahit anong sukat ng papel, basta parehaba, pwede yan. Itong ibaba sa kanan, yung dulo, ipapantay lang natin dito sa taas sa kaliwa. Then, tupiin natin. Sunod, itong dulo na to sa taas sa kanan, papantay lang natin dito. Yan. Tapos dapat dito pantay din. Saka natin tupiin. Ibukas lang natin ang papel. Yan. May makikita kayong guhit dito. Ganyan. Itong dulo nito, tsaka ito, pagpapantayin lang natin. Yan. Then, tupiin lang natin. Ito, tupiin natin pataas. Pero hindi nyo siya isasagad dito sa kanto. Medyo ibaba nyo lang ng konti. Yan, ganyan. Then, tupiin natin. Ito, tutupiin ulit natin ng isa pa pataas. Pantay lang natin dito sa ginawa natin kanina. Then, isa pa. Ito, pantay lang ulit natin dito. Yan.
Angat lang natin to. Then, tutupiin natin pa kaliwa. Then, yung tupi niya, dito lang, isakto nyo lang dito sa kanto na to. Yan. Tupiin lang natin ng ganito. Ganon din yung gagawin natin dito sa kabila. Yan. Then, sunod, ito, tupiin lang natin pababa. Ayan. Gagawa lang tayo ng maliit na triangle. Ganon din itong kaliwa. Then, pwede natin lagyan dito ng design o kaya logo. Lagyan lang natin. Gagamit ako ng ballpen. Pero kahit ano pwede nyo gamitin. Pwedeng lapis, pwedeng pentel pen. Lagyan lang natin ng design. Then, baliktarin natin ng papel. Yan na! Tapos na ang ating sunglasses na gawa sa papel. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!